Naalala ko tuloy itong sinabi ng manager ko sa akin. Halika nga Rene. Akala ko nga mga kasimple, may nagawa akong kasalanan. Yun pala. Sabi pa niya, natutuwa ako Rene kapag andyan ka sa area mo kasi masipag-sipag daw ang kasimple nyo. Tapos sabi niya, comfortable daw siya kasi syempre, yung amo ko, yung big boss yun mga kasimple. Siyang manager, branch manager doon. Tapos sabi niya sa akin, ilang taon ka na dito Rene? Kasi bago yan siya eh. Like mga 3 months na ata siya, 5 months. Ay, December. February, March, April, May, June. 6 months na siya dyan na-assign. Sabi niya sa akin, ilang taon ka na dito sa company? Sabi ko, magsi 6 months na. Ah, si 6 months na. Natay talaga. Magto 2 years na yung July. Sabi niya, gusto kitang ano, bigyan ng maraming oras. Sabi ko, aw, pag-isipan ko muna yan ba? Kasi meron akong mga dalawang chikiting ba? Kasi mga tao dito mga kasimple, mga manager dito, naiintindihan tayo mga nanay ba? Naiintindihan nila tayo. So, kung ano ang ano natin, ang hindi lang tayo like empleyado. Empleyado dito mga kasimple, inalagaan din. Hindi lang tayo sulugoon nila, kundi iniingatan din tayo nila. Iniingatan nila ang tao nila. So, sabi niya, sige, hintayin kita kung kailan ka mag-decide. Na? Bigyan kita maraming oras sa trabaho. Kasi nagustuhan nila yung trabaho ng kasimple nyo. Sabi niya sa akin. Tapos, nung ilang araw mga kasimple, narinig niya na lilipat ako. Sabi niya sa akin, you lie, Rene. <laughs> Tinawag na naman niya ako ulit. Halika nga, Rene. You lie ba? Sabi niya, sabi ko, bakit pala? Nakatrouble ba ako? Sabi niya, tinatakot ka ba dito ng manager mo? Department manager mo? Sabi ko, wala naman. Mabait naman yan sila sa akin, pati yung supervisor ko. Bakit tinatakot ka nila? Sabi ko, wala. Sabi ko, lilipat na talaga ako. Sir, lilipat ako sa ibang Home Depot. Lilipat ako sa ibang branch kasi alis na kami dito. Bilhin na namin bahay namin. Kaya ayun, mga kasimple, sabi niya. Sabi ko, recommend mo naman ako, sir. Doon sa kabila. Sabi niya, aw. I really recommend you. I really recommend you. Hindi ako mahihiya na i-recommend kita. <laughs> Sabi pa niya sa akin, kailan nga yung ano mo? Bakasyon mo? Sabi ko, sir, last ko na nga yung ano, July 25 mag-work dito. Kaya naiyak ako mga kasimple. Alam mo yung, namimiss ko sila. Namimiss ko kasi, ano mga kasimple, yung katrabaho mo, kilala mo na sila. Nung first lang talaga, medyo nagka-struggle ako ng first kasi hindi ko pa sila kilala lahat. Ngayon, kilala ko na talaga sila. So, ngayon magsisimula na naman tayo. Mag-a-adjust ba? Kaya, sabi niya, uy, tama no. Inaprubahan ko pa pala yung ano mo, yung bakasyon mo. Sabi ko, 3 weeks. Inaprubahan niya yung bakasyon ko. Then, yun, sabi niya, ano man daw niya, yun, after nun, sabi niya, I really recommend you. Sabi ko, tulungan mo ako, i-recommend mo ako sa kabila. Sabi niya, nandito lang ako rin eh. Hindi ako mahihiya na i-recommend ka. Maganda ka magtrabaho. Maganda ang trabaho mo. Tapos wala akong mga record, like late. To 2 years na ako walang late mga kasimple. On time talaga. Ayaw ko malate. Kasi nakakaano yan ang record mo eh. Lagi ka nalilate. Ayaw ko nalilate. Kapag si Papang ganun, pahinay-hinay yan mag-drive sa akin, aw, bilisan mo. <laughs> Kaya yun ang mga kasimple. So, na ano lang ako. So, wala silang magawa dito sa Amerika. Pag decision mo, hindi ka nila pipigilan. Naiintindihan nila niya kasi tatay din siya. Dalawa yung anak niya. Kaya, sobrang bait ng tao. Yung noon na manager ko din, sobrang bait. Pinalitan na naman ng mabait. O, diba? Naiintindihan. Nakakaintindi sa mga tauhan. Meron ba sa atin yan, mga kasimple? Dito, ang manager mag-greet sa'yo. Sa atin, di ba yung mga manager yung kailangan mo i-greet or magtatago-tago ka pa, natatakot sa manager. Baka tanggalin tayo agad. <laughs> Lalo lagi nag-usap-usap. Gusto ko talaga mga yung trabaho, basta nagustuhan ka ng manager mo. Sus. Alagang-alaga ka nila dito. Protektahan ka nila. At saka mga kasimple, ang ganda ng benefits dito. Kasi may mga like anytime ka mag-ano, may bayad. Mag-absent ka, may bayad yung ano, pag like sick leave, yan, ganun. Tapos may mga savings pa. May mga savings dito, tapos bibigyan ka pa ng company ng ano, another, alam mo yung 401k, mayroong 401k dito. Ano yan, personal savings yan. Kung like mayroon kang contribute doon, mag-contribute din ang company. Ayan, makukuha mo yan pag mag-retire ka na. So, yun lang mga kasimple. Dito lang tayo. Mag-prepare na kasi may pasok pa ako mamaya. Marami pa akong ano gagawin. Na, dito na si Paul. Ayan. Yun lang. Bye guys. Nakakasad naman yung ano, aalis ka. Wala siyang magawa, aalis ang kasimple. Hindi ako aalis sa company, kundi maglilipat lang sa branch. Good morning!
Morning.